Hi guys! Tonight, tuturuan ko kayo kung paano magbalat ng pinya. At ayan na nga, nagsimula na. Oh. Ganyan-ganyanin mo lang. Una, alisin mo ang balat. Pero wag mo munang puputulin yung kanyang pinakatubo. Nang sa ganun, may paghawakan ka. Ayan, napakabilis lang guys. Yan, yan ang specialty ko. Pag inuutusan ako, nagmamadali palagi. So ayan, pinutol ko na dahil tapos na. Tatanggalin ko naman ang mga mata niyan guys. Kasi pag nakain mo yung mata niyan, alam mo na. <laughs> Masakit yan sa dila, makati. Marang nakakapaso. So ayan, isa-isa ko na nga tanggalin ang kanyang mga mata. At nang sa ganun, ay sumarap siya. <laughs> Ganun lang ba? Pag nakapikit, ibig sabihin, masarap. <laughs> Joke lang guys. So ayan, malapit na tayo matapos at ting- tingnan nyo mamaya. I-reveal ko sa inyo kung gaano katamis yung pinya na yan. Yan. Yan, ang kabilis ko lang magbalat ng pinya. Ganyan ako katalented. O ayan na nga, oh, tapos na agad. Hmm, muntik ko nang kainin ng buo. <laughs> Uy, may sira guys. Ayan. Yung kabila walang sira. Ayan, inalis ko yung sira dyan. Ayun, sira nga. O, hanggang ilalim ang sira. Sayang. O, walang mapapakinabangan dyan guys. Pakain na lang sa manok yung iba. Titikman ko na guys. Tingnan nyo. Napakatamis siguro niyan. Tatapusin ko lang to guys. Tapos nito, titikman ko na. Pakita ko sa inyo kung gaano ito katamis. Ayan na, tapos na. Mmm, tamis! <laughs>